Hi everyone! Welcome ulit sa aking channel. So finally! So ito na, meron na ako ngayong 2024 Starbucks Planner! Yay! So papakita ko na sa inyo. Ito yung kaniyang, alam naman, Starbucks. Ito yung kanyang ano. So ito na yun. Ito na din. So ito na yung planner na ito. As usual na naman, ang Starbucks Taiwan. Maaga sila naglalabas. And then marami itong kulay. Yung sa huli nito, makikita niyo yung collection nito. Apat na kulay bali yon. And then, ito siya. Ito yung itong kinuha ko. Ayan. So, ito lagi kong nagagamit ito. Yung plastic na to. Nalagayan niya. Kasi nga, pwede siyang lagyan ng mga papel-papel. Ayan, may Starbucks din siya na sulatan. Ay, na ano, na nakalagay. And then ito, mini libre. Yung, di ba, may lumabas ng Blackpink. So, libre nila to. May isa sa sticker. Tapos ito yung pangalawang sticker na nilagay. Ito pala, nilagay ko dito sa ano ko, iPad ko. Ayan. Ito yung sticker niya na isa. Unang lumabas ng Blackpink. Ito yung pangalawa. So, teka. Pakita ko na sa inyo itong ano, Starbucks. So, ito yung Starbucks na planner. Ito yung kulay na kinuha ko. Last year, kinuha ko yung brown. So, ito naman medyo light brown. And then, pakita ko muna sa inyo yan. Meron na naman siyang pabag. Yung bag nga last year, hindi ko naman nagamit. Hindi ko alam saan ko nailagay. So, ayan na, diba? Ang cute. So, pwede baliktaran ulit siya. Dalawang kulay. Ayan, ito yung kulay niya sa una, kabila. And then, the other one is this one. O, diba? Ayan. O. So, gaganito mo siya. Pag bibili-bili ka, pwede na to, diba? Ayan. So, hindi siya ganong malaki. Parang isa, dalawa, konti lang na dangkal. Maliit lang siya. Ito yung iPad na ano. Wait. Nakita ko ha. Ayan yung iPad, ano. iPad 10 ba to? Hindi ko alam kung 10 or 9. Nalimutan ko. Pasok ko nga. Kasyang-kasya siya. Para magkaroon kayo ng idea gaano siya kalaki. So, ayan. Kasya ang iPad mo dito. Dai. Yep. Yes. Yan. Kasyang-kasya lang siya. O, diba? So much for this one. So, marami pwedeng gamitin itong ano to, bag na ito. So, ito na yung tayo sa Starbucks Planner. So, ang pagkakaiba ng ano ng Starbucks Planner ngayon, meron tong kasamang ganito siya. Ayan, oh. And then, I think, lalagay mo yung ballpen dito. Pwede mo siya ilagay. Ayan. Dito. Wait, kunin ko yung ano ng iPad. Wait. Yung pen ng iPad. Wait, wait, wait. Pakita ko sa inyo. Para tingnan natin kung malalagyan nga talaga ng pen. Wait. So, ito siya.
So, lagay natin yung pen. Ah, pwede nga lagay. Ayan, oh. Pwede ilagay. Yep. So, yan. So, hindi na mawawala ang pen mo dahil may lagayan na talaga siya. At lagi na siyang kasama dito sa planner mo. So, yan. So, ito titanggal ito. And then, rubberized naman ito. Ayan, rubberized siya. Then, may nakalagay din na Starbucks. Eh, dito tayo. So, ito na yung planner. So, pag binuksan mo, ito yung kanyang unang page. Tapos, pangalawang page. Yan yung mga information mo. And then, ito yung kanyang loob. Wait. Yung loob niya, ordinary lang. Oh. Para siyang last year lang. Ewan ko ba sa Starbucks Taiwan, hindi man lang binig. Yung dati kasi ang ganda yung ano niya, yung kulay pink na ano ko, Starbucks na planner, maganda. Ito parang kamukha lang din last year. Ngayon, may nakalagay na Starbucks. Sino yung sulatan. Tignan mo yung mga pahina niya, parang last year lang din. Tingnan nyo. At walang pagbabago, wala man lang mga dot-dot, at tapos mga linya-linya, mga ganun lang. Nothing special, wala naman nilagay na kakaiba, wala mang mga drawing-drawing or highlights about every month, ano yung special sa month na iyon, nothing. So, Starbucks Taiwan, why, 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 why? Bakit ganoon? Diba? And then sa likod, as usual, meron na naman siyang buy one, take one. Kaso, ayan na, wala na yung buy one, take one. Ito yung buy one, take one. And then ito, may lagayan ulit sa dulo. Yan lang. Yan oh. So, ito yung likod niya. Nothing important or nothing special about the new 2024 Starbucks planner. Alam ko sa Pilipinas or sa other countries, mas iba yung kanilang. So, ito lang talaga. Wala siyang special, nothing special sa mga planner ng Taiwan. So, yun lang. As usual, ito na naman yung pag-divide niya na meron ding Starbucks na sulat. Yun lang, nothing much. Bukod sa iniba lang ang kulay, and then nilagyan ito, and then another kulay ng bag. Nothing much important at extra special sa isang 2024 Starbucks. So, ito yung kulay niya. Isang brown, 2024, ito. At ito, yan, isa. At saka yun. So, this one, so meron siyang hawakan. So, I think pareho lang to. And this one, may hawakan siya. Try natin. Oh, ito pala siya dito. So, ito tanggal. May Starbucks. Siyang tanggalin. Then, rubberized. Then, this one. Ito yung buy one, take one nila. Ito yun. Ah, pareho lang. Same na iyang dane.
Yan na. Hindi siya, ano, ganyan lang talaga siya. Ayan. Pareho lang din. Then this one, pareho lang. Iyang da. Same lang da, iyang da.